Yan guys. Manguha tayo ng kwan. Manguha tayo ng uh, manguha tayo ng uh, kwan, uh, atis. Daming atis oh. Yan. Ayan, daming atis guys oh. Lalaki ng atis oh. Yan, lalaki ng atis, dami oh. Yan, kaso hindi pa hinog ang iba. Hindi pa siya hinog. Yan, sa taas meron na. Ito may hinog. Ah, sa taas meron na. Yan oh. Guys, may hinog na. Ah. Ito, may hinog na. Ayan. Guys, may hinog na. Isa. Yan oh. Yan, hinog na guys, hinog na. Yan oh. Pwede na. Sa taas oh, maraming hinog sa taas oh. Yan oh. Guys, oh, meron oh. Daming bunga oh. Yan. Daming bungang atis. Sa sunod na araw yan, meron na naman yan. Marami na naman. Yan. Uh, lima pa lang nakuha ko guys. Lima pa lang. Meron dun eh. Malayo eh. Ito may hinog oh. Sira na eh. Sira na to eh. Laglag sira na. Ah, hinog. Ayan guys, ito. Yan. Lagay muna natin dito. Yan. Yan, malulo mahihinog na yun guys. Papahinugin lang to sa ano. Papahinugin lang. Eh, mahihinog na yan. Yan. Guys. Yan, hihinog-hinog na yan guys oh. Ah, anim na piraso. Yan, ito medyo malululambot na oh. Yan, sarap niyan oh. Yan. Hinog na yan. Okay.
Uh, mga three days guys. Ano na ito, hinog na itong iba. Baka bukas hinog na itong isa. Ito malambot na oh. Lambot na. Pwede na kainin to. Pero hindi gaano. Baka bukas yan.